Uh, good morning mga amigo. Uh, for today's video, tayo ay pupunta sa garahe para kunin si Tuctuc. Uh, paparada muna natin itong si Rex. Kasi mga ilang araw o ilang linggo na rin natin hindi nagagamit si Tuctuc. So, siya na muna yung gagamitin natin ngayong linggong ito. Papahinga muna natin itong si Rex. So, yan. Ganyan yung mga motor, tricycle. So, talagang may mga kamote, nakita na nasa gitna tayo. Hindi pa rin yan magbibigay. Talagang dediretso pa rin nila. So, kaya tayo ang mag-iingat sa ating pagmamaneho para hindi tayo, kasi pag tumama naman sa ating mga tricycle na, nabangga tayo. Wala naman silang ibabayad, perwisyo lang, maaabala lang tayo. So, mas maganda na maging defensive driver. Uh, huwag tayo hindi natin kailangan na makipag-unahan sa kanila. So, ayan, katulad niyang nasa harap natin, nasa gitna tayo, nakalabas na tayong kanto, talagang dumiretso pa rin siya. So, ganyan talaga ang uh, mga kapwa natin nagmamaneho. Kaya tayo na lang ang mag-adjust para iwas uh, abala, iwas din ng uh, aksidente. Kasi ang tao naman sa mundo ngayon eh talagang laging ako muna. Wala na yung bigayan, laging gusto ako muna, mauna muna ang hayaan natin, tayo na lang ang mag-ingat. Mga mga amigo, all goods para walang problema. Kasi sa mapansin ninyo, lahat halos ng mga karamihan sa mga nagmamaneho ng motor, lalo mga motor ha, ah, talaga namang basta't kayang isingit, sisingit nila yan. Sa magugulat ka, nandito sa kanan, biglang kakaliwa. Ah. Kung hindi tayo maingat ay sa pool. Sigurado bangga nga abutin natin, aksidente, abala.
Dito na tayo sa garahe. Ayan, kunin natin si tuctuc. Pasok muna ito si So mga amigo, ito kasama na natin ngayon si Tuctuc. Oh, siya na itong gamit natin. So iniwan na natin muna si Rex doon sa garahe. Ito muna si Tuctuc ang gagamitin natin for this week.
Hey, Austin Reaves here for Arena Plus.
Uh, wala naman tayong mabiyaheng malayo.
They say Filipinos are made for basketball. I say, just like you, I was an underdog.
So ito muna.
With heart and dedication, you can beat them all.
So almost two weeks din na hindi natin nagamit itong si Tuctuc kasi ah uh, matagal din hindi nagamit si Rex na nung mapalitan natin ng timing belt, siya muna yung ginamit natin pati dun sa ating uh,
On Arena Plus, where you can watch your favorite basketball games live and experience them like no other. Plus more with Arena Plus. Plus dot P H.
pagbiyahe kasi kailangan natin yung malaking sasakyan dahil kasama natin yung ating mga kaibigan, pamilya. Kailangan natin ng malaking uh, van. So ngayon, na uh, dalawa lang naman kami kalimitan umaalis ng aking asawa. Kaya ang gamit namin ngayon ay itong si Tuctuc. Pero matulong maganda kay Tuctuc kasi siya ay matic transmission. So relax yung ating paang isa at ang kaliwang paa. Pahinga-pahinga lang siya. Isang paa lang magana, pwedeng itaas yung isang paa para makapag-relax. So ma car wash pagdating. O, napakarumi. Daming rain mark. So watermark sa salamin at sa kanyang body. So ma-car wash muna natin sa bahay para exercise din. Ayan, ayan. Sige, pasok na. Ayan. Yun lang. May malaki kawala kapag uh, nagbigay ka eh. Tataka lang tayo doon sa mga ibang nagmamaneho, bakit kailangan lagi nakikipag-unahan? <laughs> Isang sasakyan lang naman, di naman tayo pupunta naman natin, hindi naman maalis ng bahay. Di ba? So, hanggang sa susunod na mga video mga amigo, uh, sa mga ka kaibigan na hindi pa nagsasubscribe, subscribe po kayo. Tapos hit nyo lang po yung notification bell para lagi kayong updated sa Mga video na aming i-upload at huwag niyo na rin pong kalimutan na mag-like and share. So, see you sa mga susunod na aming video mga amigo. Ingat! All goods!